Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ano ang tatlong rason bakit na i-inlove si Missus sa Bestfriend mong lalaki, mga kasawi? Yung ang unang rason natin mga kasawi is inaalagaan ka niya na hindi mo nararamdaman kay Mister. Kapag once na nakakaramdam kayo nang hindi kayo inaalagaan ni Mister, yung banalo, binabaliwala lang kayo, feeling nyo is parang nag-iisa ka lang. Kahit na meron kang asawa, parang thinking mo ay parang bakit ganito? Parang nag-iisa lang ako, lalo kapag ka may problema ka, yung wala ka nasasabihan. So yung ending is feeling mo talaga hopeless ka sa iyong asawa. Kaya kapag ka once na nakakaramdam ka sa iyong best friend ng asawa mo ng pag-comfort at pag-alaga sa'yo, so yung ending ay ito na, nade-develop ka na sa kanya, mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Pangalawa, mga kasawi, is tagapakinig ng hinanaing mo. For example, kung si Mister ay hindi nakikinig sa mga kwento mo, sa mga bagay na sinasabi mo sa kanya, sa mga bagay na yung bang nangangarap ka, hindi siya nakikinig sa inyo, binabaliwala lang niya yung feelings mo. So yung ending, nakukuha mo yung atensyon doon sa kanyang best friend. Kumbaga siya yung talagang todo pakinig, naandyan siya sa lahat ng oras, kung ano man yung sinasabi mo, hinanaing sa buhay mo, hinanaing sa inyong relasyon ng mag-asawa, lahat ay naandyan siya para sa'yo. Yung wala, talagang pinaparamdam niya sa'yo na talagang naandyan siya kahit anong mangyari. Kaya feeling mo, pakiramdam mo, na talaga okay to kumpara sa iyong asawa, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Pangatlo, mga kasawi, is madalas na nakakausap. Ayan. Lalo kapag busy si mister, halos hindi makapag-chat ng umaga, tanghali, gabi, halos hindi ka na makausap. Ayan. Pero yung best friend niya ay naandyan sa'yo, isang chat mo lang, isang tawag mo lang ay talagang binibigyan ka ng oras. Laging nakikipag-usap sa'yo, tinatanong ka kung ano yung mga bagay-bagay na mga hindi at gusto mo. So, sa, sa madalas ninyo nagkakausap, ay parehas na kayo na nagkakainlaban dalawa, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kapag once na wala sa inyong asawa ang mga hinahanap niyong quality at doon sa kaibigan niya nakita mo, wag na wag mo itong, ayan, wag na wag mong ipilit sa iyong sarili na yung magiging kapalit Nang hindi mo nakukuha sa iyong asawa ay dun mo kukunin sa kanyang best friend. Maling-mali yun dahil meron ka ng asawa or jowa. Kaya kailangan sa ganitong sitwasyon ay kausapin mo ang iyong asawa para maging aware siya na ganito na yung nararamdaman. Para naman yung asawa mo makapag-adjust sa inyong relasyon at babaguhin niya yung ugali niya na hindi mo nagugustuhan. Ayun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.